Nagutom ka?
Malamang wala akong kinain.
Ano bang inulam nyo kaninang tanghali?
Itlog.
Ha?
Itlog.
Itlog lang? Ayun mga idol, gutom, gutom, gutom na gutom yung bunso ko. Kadarating niya lang galing school. Dumarating yan sila, ano, labasan nila, 5:30 ng hapon. Tapos pumapasok sila ng 12. Nawala daw yung baon niya eh, kaya nagutom. Hindi raw siya nakapag-recess. Anong ulam mo? Ah, lechon kawali. Sarap naman yan. Lechon kawali, panalo. Oh. Sarap. Mukbang ng lechon kawali. Dito ka lang ha. Dito ka lang sa bahay.
Bakit?
Bibili akong ulam.
Sama ako.
Ha?
Sama ako.
Oras na eh. Babantay, magsasaing ako. Bantayan mo yung sinaing.
Mamaya ako magsaing.
Ayun mga idol, madilim na. Mag ano na, alas 6. Alas 6 na ng gabi pero ang dilim na mga idol. Oh. No, bibili lang ako ng ulam, dito ka lang.
Ayoko.
Ha?
Ayoko.
Nakakauwi ka nga na mag-isa galing sa galaan.
Lumalabas na ako, hindi na nga eh.
Hindi na nga ngayon lang. Ngayon ka lang hindi lumalabas dahil may kasalanan ka sa akin eh. Pero sa ibang araw, lalabas ka na naman yan.
Ano ba ba?
Talagang ano ka ngayon, grounded ka talaga. Hindi lang grounded, talagang hindi ka na makakalabas ng bahay. Sa ginawa nyo kahapon. Nakakatakot yung ginawa nyo. Hindi mo na kailangan samahan yung mga batang yun. Pag nakikita ko nakalaro niyo yan, mga bata na yun, papasukin kita sa bahay. Patikim nga ng lechon kawali.
Si ate nga.
Naiinggit ako sa kanya mga
Parang ako lang sumasama dun sa mga batang yun ah. Kasi si ate.
Iba yung sinasamahan mo.
Ano bang sinasamahan?
Di ba? Yung malikot ang kamay.
Yung tanongin mo ba sila sa amin?
Hindi pwede na ganun yung ano mo.
Tanungin natin mamaya ah.
Tanungin natin, hindi na kailangan dahil patanong-tanong ka pang nalalaman.
Hmm.
Ayan mga idol, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. May atraso kasi yung bunso ko sa akin kaya hindi siya makalabas ng bahay, bawal siya. Ano lang siya. Dito lang muna, tapos school, pagka tapos ng school bahay. Dahil malaki yung kasalanan na ginawa niya sa akin. Sobra. Ayan siya oh. Gutom na gutom. Diba? May yabang-yabang pa siya. Mayroon pa siyang nalalaman na pag ganun-ganon. Oh. Medyo may kayabangan din oh. Oh. Pagmasdan nyo mabuti mga idol oh. Ayan mga idol, magandang magandang gabi. Bye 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 bye.